Kayo nagbonding? Nakakatuwa kasama ang mga pamangkin at si Paulo Avelino. Pinuri ni Meme ang panibagong ganap ng KimPau. Ito yung maganda sa kanila. Laging may quality time kapag wala silang schedule sa trabaho. Malapit na nga talaga si Papi sa mga pamangkin ni Kimmy. More bonding moments pa. Samantala, kinaaliwan ang bagong upload ng aktres. Ibinahagi kung gaano kadisiplinado at kabait sina Liam at Rain, mga pamangkin ni Kimmy. Kitang-kita, maganda ang pagpapalaki ng mga magulang. Halata din na sobrang mahal nila si Tita Kimmy. Naglabas ng isang video na nakapag-ipon ang dalawang bagets mula sa kanilang allowance. Nakalikom ng seven thousand mahigit. Ibibili daw nila ito ng regalo sa kanilang Ate Kimmy o Tita Kimmy. Naiyak naman ang aktres sa effort ng dalawang bata. Masayang masaya ang birthday celebration nito dahil napapalibutan siya ng mga mapagmahal na pamilya and of course Paulo Avelino. Sadyang nasa kanya na ang lahat. Ayon nga sa mga opinyon ng iba, ito yung birthday gift na may tunay na pagmamahal. Super proud of you, kiddos. Sila pa talaga yung nagbayad ng bill sa kinain nila. Pasasalamat sa kanilang tita. Priceless kanyang regalo. We love you, Miss Kim Chiu. Ang babait ng buong pamilya ninyo. Lalong na-inspired ang mga kabataan. Dumarami ang iyong fans sa iyong kabutihan na taglay.